Ayan guys, tumirik daw ito. Anong, ba't tumirik, boss? Anong naging problema?
Bigla na lang huminto eh.
Ha? Ano nangyari, boss? Sa iyong motor?
Ha?
Ano nangyari?
Bigla na lang huminto eh.
Biglang huminto.
Parang walang kuryente.
Walang kuryente, biglang tumigil. Namatay ang makina o ano?
Namatay.
Yan. Yan guys, tumirik to. Saan galing, boss?
Di pa.
Lipa pa. Lipa City.
Hmm.
Saan ang punta nyo, ga, boss?
Antipolo.
Antipolo ba? Malayo-layo ang biyahe nyo ah. Ayan guys, oh. Ayan guys, uh, tumirik to. Bigla daw namatay sa daan. Biglang namatay yung kanyang, kanyang motor. Papunta pa sa ano ito, Antipolo, galing Lipa. Lipa City. Ano boss? Batangas ba yun? Check-checkin ng ating mechanic yan. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V, pa-like at pa-share na rin guys, at pindot notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at po-post guys. Ayan. Fuse ang unang titignan ng ating ano, check upin. So troubleshoot. Okay naman ang fuse, King. Okay naman ang fuse daw guys. Yan.
Wala po talagang anong battery dito. Walang karga battery nyo.
Ano ba?
Bago-bago pa yan.
Bago pa yung battery nyo, boss. Ha? Yan. Ano bang motor yan? Anong motor to, boss?
Raider J.
Nagpunta doon yung pinadala ko.
Ha?
Raider.
Raider J. Raider J one fifty, hindi.
one ten.
one ten. Ayan, Raider J. Suzuki, ano? Suzuki.
Carburetor?
fourteen years.
fourteen years na yan. Suzuki Raider. one ten, ano?
Para seven years na hindi nalilinisan.
fourteen years na rin ito, sabi ni Bossing. Ayan si Bossing.
Puro ipis.
Hindi na kaya.
Medyo malayo pa ang destination niya.
Papalitan na. Magkano, magkano kaya?
Antipolo. Galing siyang Lipa City.
Nag-canvas ako na sa three K.
Ayan, boss. May, may, may bisita tayo, boss.
Akala ko, sinaunang ulit.
Ayan, oh. Ayan, oh, oh, nagtago pa. Bisita natin.
Hey!
Nakaupdate. Nakausap ko ba yung mayari?
Mekaniko din yan, guys.
Ano sila sila nag-
Amo na lang.
Mekaniko ng four wheels yan. Oh. Shoutout sa'yo, boss. Yan.
Ano sabi nila ba?
Ha? Ay, pala namin pa. <laughs>
Yan. Ayaw i-start nga. Ayan, oh. Basta namatay lang sa takbo ito, boss.
Jelly Ace na ito.
Nananakbo kayo, biglang namatay.
Tumirik eh.
Magkano sinabi ni Papa?
four five.
Sabi mo,
Yan, ayaw i-start.
Ano kaya problema nito? Pinalitan ko na ng black, ako na nagpalit.
Check yung kanyang ano. Check yung kanyang spark plug kung may kuryente o ano, guys, ha. Yan ito, troubleshoot niya.
Punta na lang ako ikukunin ko na sa Santa Cruz.
Spark plug.
Oo.
Walang kuryente.
Ayan, walang kuryenteng dumada, umano guys.
Ah, parang mamaya na lang. Hindi mo ba't kinarap sa hapon?
Ah, sige. Biglaan kasi ang aga nagpunta eh. Chat-chat sana kita. Ay, sabi ko, tara, eh, dala ko na.
Tapos sa
Alaws talaga.
Yung na yan ay oh, dalawang taon na yan. Hindi, may ano ako dyan.
Ayan guys, kakalasin muna ang flarings para
May gamit yan.
Ay, wala na pala.
yan, tinatanggal na mga, tinatanggal muna ang mga flarings para makita ng gusto yung uh, pagka-troubleshoot para mas maganda, mas okay guys.
Full
Yan.
Full yan.
Tino-troubleshoot pa guys ha. Suzuki Raider J one ten to guys ha. fourteen years na kay Bossing. Ayan si Bossing nasa club. Galing siyang Lipa, Batangas, papuntang Rizal. Ayan. Ayan, relay.
Oo, oh, naka full wave nga to.
Ano?
Sabi ko na eh. Naka full wave nga.
Parang full wave. Yan guys, so chinecheck pa ng ating mekaniko, si Boss King. Tino-troubleshoot pa niya. Kung bakit bigla ito namatay, itong makina ito guys, itong makina niya. Bigla namatay ito guys ha. Tumirik ng ito guys, tumirik. Yan. Tetest ng ating mechanic kung ano. Baka battery. Okay naman battery, malakas ah, okay ba? Ano? Malakas ang battery naman guys. Pumapalo siya ng dose. Hmm. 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 Subukan pa kaya yan. Mura lang naman yan. Fuse.
Yung ano rin, biglang hindi na, uma, hindi na gumana, yung starter. Pero nakadirect kaya kaya
Starter din. Okay guys, dito na subukan natin sa fuse. Inaano niya. Nililis niya itong lagay ng fuse. Baka dito lang guys. Ayan ha. Chine-check pa ng ating mechanic guys ha. Chine-check pa ito guys ha. Kaya guys, diba, pinalitan namin ng bagong fuse. Tatry natin kung dito lang o ano.
Ayaw mag-contact.
Parang walang supply. Ano?
Hmm.
Kuryente. Yan, baka madumi lang yung kanyang ano, lagayan ng kanyang fuse. Fuse holder. Yun, napalo na. Yan. Okay yun, napalo na. Oh.
Hindi eh.
Hindi eh, ba't gumaganon?
Sadya yan.
Sadya ba yung ganon?
Oo.
Ayan. So, may contact naman, ano bang yan?
Yan, ganyan. Dapat steady. Meron ganyan.
Yan.
Oo. Ay, oh.
Wala.
Wala.
Aba, dapat dose din yun.
Oo, twelve volts din yun dapat.
Dapat twelve volts din yun.
Oo.
Ah, yun pala yun. Yan, parang lagot. Ano yung lagot na yan?
May grounded yan eh.
Ano yung lagot na yan?
Sa ano yan? Yung sa alarm? Tinanggal ko nga. Tinanggal ko rin yung fuse niyan.
Tingnan niyo kuya kung may kuryente. Ba, nasa na?
Pero, natanggal.
Ibitawan niyo na dyan kuya. Baka,
Hindi na.
Ako rin.
ah,
Maground.
Hindi, hawakan ko ng kanan ko ng fly.
hawakan.
Ma baka makakuryente kayo.
Sige. Baka makuryente kayo eh.
Ito, ito, ito. Hindi, hindi, hindi. Ayun, may lumalabas.
Ayaw. Kung paano na push button nyo.
Hindi na. Kusa na lang natanggal. Nakadirekta yan dyan eh. Tatanggal ko nga eh.
Kaya,
Wala.
patadya. Ayaw eh.
Yo, meron na.
Wala na supply.
Meron. Ha?
Kukuhanin lang natin yung supply dito.
Ah, supply. Walang supply. Walang supply itong ano.
Ah.
So, walang supply saan? King.
Sa fuse. Sa papuntang ignition.
Ah, punta ignition, walang supply.
Wala.
Ba't walang supply yun? Ba't ah?
Ayan, tayo. Diba yan? Walang, walang ilaw ang walang ilaw ang neutral.
Da- dapat may green yan eh.
Ayun, yun. Pakita nyo doon.
Oh, yeah. Hmm. Ayan.
Walang ilaw ang neutral dyan.
Oh, wala.
Oh.
Pag direkta, ayun, meron na, ayun, oh.
Meron. Meron.
You know, oh, pag tinanggal ko, wala.
Ayun, kumbaga, wala.
Wala. Kaya hindi nag-o-open ng trigger dito sa C D I kasi naka-battery operated siya.
Ayun, naka-battery operated.
Ayan, meron na pare.
Kukuhanin ko muna yung linya nito kung saan naputol.
Ayun. Kumbaga, wala supply dito, ano? Sa ignition, ano?
Ah.
Kaya i-start, ano? Ayun, guys, yun ang problema nito. Kaya bigla ito namatay, biglang nawala ang supply nito sa kanyang ignition.
Ah.
Yun ang lalagyan ng ating mekaniko. Si Boss King, hahanapin yung supply.
Tatanggalin na rin natin to. Hindi na.
Ah.
Tanggalin.
Hindi.
Kaya na tapusin.
Titingnan ko muna itong linya nito at parang nandito sa
Ayan.
Yung sa hulihan yan eh, hindi nga nailaw eh.
uh, high tension wire to.
Ah, yun ang sira.
Papunta po sa ano, papunta sa starter.
Yun yung sira na.
Ah.
Yan ang sira talaga.
Nabunot.
Nabunot.
Ah. Kaya, kaya nyo, magkakaroon niya.
Ah.
Neutral.
Wala.
Wala, wala.
Wala.
Makalawang na eh.
Ano eh. Eh, ngayon lang nagalaw yan eh, fourteen years.
Oh.
Yan,
Ayun, meron na. Ayun, oh.
Wala.
meron.
Ayun, meron na. Kumba, ito lang, yan lang naging problema.
Walang tigil. Ayan, putol.
Yan, putol lang ito. Galing sa ang tao yan, sa relay ba yan?
Starter relay.
Starter relay. Yo, kaya pala namatay, ano. Nawala supply, ano. Yun, naging problema, guys.
Mm.
Ito, nabunot yung kanyang wire doon sa kanyang starter relay. Kaya bigla ito namatay. Kaya pati ay mag-start. Kasi ito yung itsura pati, oh. Maano na, ma imudo na. Ba, ano na. Ito, dito, imudo, imido, imido.
Omido.
Umido.
Omido, omido.
Umido. Ito na naging problema, guys.
Kuya, huwag niyo didikit sa body, ha.
Oh, yan, oh. Ito lang naging problema, guys, ha. Kaya ito start, bigla ito namatay kasi nahugot yung kanyang supply doon sa kanyang ignition, sa kanyang relay.
Ngayon, ngayon lang nagalaw yan, fourteen years.
Ah, fourteen years ngayon lang nangalaw, yun. Yung guys, fourteen years daw, ngayon lang nagalaw. Kaya siguro, kita nyo naman siguro ang itsura ng kanyang wire, oh. Talagang luma na. Dito lang nagkaroon ng problema. Ayan, troubleshoot. Baka maka-experience kayo ng ganyan, guys. Ayan, oh. Tumiri kayo sa daan. Kaya meron na kayong idea.
Pagka na ano nga yan, Dre, i-order ko ng panibagong wire yan, ano, sa Moto Central o kaya sa Moto, sa ano, no.
Kumbaga, pa-check nyo na agad yung kanyang wire, yung inyong ignition, yung kanyang live, yung kanyang supply
Kahit na ano.
Harness.
sa papunta ignition.
Sa buong harness.
I-order ko, ha?
Ah, para meron kayong idea na,
Harness po, harness.
Lahat-lahat, ha?
guys.
Ah.
Yan.
Papalit ng bagong wire. Para magkano,
Nahugot lang yung kanyang supply. Kaya ayaw na itong start, bigla ito namatay.
tatanong ko kung magkano abutin. Tirahin mo, ha?
Palitan lang ako doon kay Kuya eh.
Maliit nga rin na andyan. Ayan guys, ito yung ano. Ito yung naging problema. Naputol pala sa kanya, sa kanyang terminal yung kanyang supply papuntang ignition. Kaya ito mag-start. Kaya namatay bigla ito, nawala ng supply ng kuryente guys ha. Ito lang sa maliit. Ito lang maliit ito naging dahilan guys ha. Yan. Hindi na i-start ang inyong sasakyan dahil sa isang maliit na ganitong pyesa lang.
Akala ko rin. Hinataw ko kasi simula sa bayan hanggang dyan sa Kalaban.
Ayan guys ha.
<laughs>
Mm.
Terminal. Yan guys.
Kaka, kakahabulan ko yung error.
Ayan guys, pinatala namin ng terminal to ha. Duduksong na lang guys. Ayan guys, tinala namin to ha. Ayan ha. Duduksungan na namin, pinatala ng bagong terminal. Ayan, may ilaw na yung kanyang, yung kanyang neutral kanina. Wala yan guys ha. Oh. Ngayon meron na.
Meron na.
Tetesting na natin kung i-start to. Ayan guys, okay na yan. Mamaya, tetesting na yan.
Pag, pag gumana ang post niya,
Yun! Wala stick. One click.
yan nga si Grace yan.
Wala stick. Sa pangaking. Patay nga.
Kakabit ko lang yung bago.
Na-start na yan oh. Biglang umano na agad ang... Yun guys, oh ayan ha. Ayan, umaandar na oh. Kanina, ayaw mandar yun guys ha. Yun lang naging problema yung kanyang, yung kanyang terminal. Yun lang naging problema yung kanyang terminal. Naputol yung kanyang supply sa kanyang terminal. Kaya walang, walang gana ignition.
Gumagana yan.
Kaya ayaw mag-start to guys. Yun ang naging problema. Saka kaya tumirik to kasi nawala yung supply ng kuryente.
Stop light lang.
Kaya nagkaganon guys ha. Ayan to. Okay na yan guys. Na-start na yan guys ha. SUZUKI RAIDER.
Hindi, yan, yan.
SUZUKI RAIDER one ten to guys ha.
Dito lang, dito lang.
Ah, dito. Ito wala na talaga.
Ewan ko kung baka pundi na.
Kunti lang yan.
Ewan ko lang kung pundi na.
Okay na yan guys. SUZUKI RAIDER one ten guys ha. Ayan oh. Ah. Okay, tapos na guys. Yun lang ha. Sana guys. Kahit pa paano, may nakakuha yung tip sa amin guys ha. Na pagka nagkaroon, pag tumirik kayo sa daan at nawala ng supply inyong ano, tingnan nyo yung relay, baka nasisi, nasisira gaya nito.
Yan, may ilaw.
Kasira, naubot yung kanyang terminal na naputol na dahil sa katagalan na, fourteen years na raw sa kanya. Ngayon lang nagalaw ito guys ha. Ayun. Yun ang problema lang guys ha. Yung kanyang terminal na putol. Kaya nawala ng supply, kaya ayaw mag-start.
Walang supply ng kuryente guys. Kaya biglang tumirik guys. Yan, Suzuki Raider one ten to guys ha. Sana guys, kahit pa may nakuha kayo ng tip guys ha.
Yan ang ilaw niya.
Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindot notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video at ipopost guys. Okay guys? Ayos na yan guys. Thank you guys sa mga nanonood guys. Thank you.